Magandang gabi mga apo. Ito ang inyong Lolo Kadyo para sa aking kauna-unahang pakikipagkwentuhan sa inyo. Naniniwala man kayo sa kababalaghan o hindi, ay samahan na lamang ninyo akong magpalipas oras. Ako na ang bahala sa kuwento at sa mga imahinasyon na mabubuo ng aking mga paglalahad. Doon tayo magkikita-kita at magkakasama. Sikat ang programang Gabi ng Panaginip sa isang radio station dahil sa kakaibang karisma ng programa. Bukod kasi sa magaling ang D J nito, ay katakatakang nagkakatotoo ang mga prediksyon na pinakakawalan ng programa. Waring ang mga kababalaghan na lingid sa kaalaman ng karamihan ay nabibigyan ng buhay at nailalahad ng detalyado na para bagang totoo. Subalit sa hindi maipaliwanag na dahilan, sa kabila ng tagumpay at kasikatan ng programa, ay nagpakamatay ang D J nito. Isang emergency reprogramming ang isinagawa ng istasyon at ipinalit ang isang simpleng music format. Ngunit isang tawag mula sa telepono ang gugulat sa lahat dahil ang ipinalit na D J ay mayroong mas nakakahilakbot na talento. Si Gerrard, twenty-three years old. Artista ang pangarap maging. Eh, bakit nga ba hindi? Bukod kasi sa may dating, eh talaga namang mapagkakamalan mong lumalabas sa T V ads. Dahil sa kanyang itsura, saktong pamalit sa nawalang programa ng layunin ay i-divert sa Gen Z format ang himpilan. Kailangan niya ng trabaho kaya naman nang minsang inalok siya na rumakit sa isang istasyon ng radyo, ay pinatos na niya ito. Hindi niya akalaing dito pala niya makikilala ang kakaiba niyang talento.
Papaanong ang artistahin, ang kanyang supportive na girlfriend, ang matandang sekyo sa building ng istasyon ng radyo, ang janitor, ang misteryosong caller, at ang hindi matahimik na kaluluwa ng dating D J ng programa ay pagtatagpuin ng programang Gabi ng Panaginip.